Pangunahing Trabaho ng Presidente ng Pilipinas. Ang Presidente ng Pilipinas ay may mga pangunahing responsibilidad na nakasaad sa konstitusyon at mga batas. Narito ang mga pangunahing tungkulin. Isa. Pangulo ng Estado at Gobyerno. Ang Presidente ang namumuno sa bansa bilang Pangulo ng Estado at Gobyerno na may pananagutan sa pagpapatupad ng mga batas at patakaran ng gobyerno. Ikalawang komandante ng Sandatahang Lakas. Siya ang komandante ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na may kapangyarihang pamunuan ang mga operasyon ng militar at pangalagaan ang seguridad ng bansa. Ikatlong pagsusulong ng batas. Responsibilidad ng Presidente na tiyakin ang mahigpit na pagpapatupad ng mga batas at mga regulasyon sa bansa. Kabilang dito ang pagbuo ng mga polisiya at programa para sa kaunlaran ng bansa. Ikaapat na pagpapalakad ng mga kagawaran. May kapangyarihan ang Presidente na kontrolin ang lahat ng mga kagawaran, bureau at opisina ng gobyerno, kasama ang paghirang at pagtanggal ng mga opisyal nito. Panglimang pagsusulong ng ugnayang panlabas. Ang Presidente ang pangunahing kinatawan ng bansa sa mga internasyonal na usapan at ugnayan na may tungkulin sa pagbuo ng mga alyansa at pakikipag-ugnayan sa ibang mga bansa. Anim. Pagsasaayos ng mga krisis. Siya ang namumuno sa mga hakbangin upang tugunan ang mga pambansang krisis at mga emergency situations, tulad ng mga natural na kalamidad o mga banta sa seguridad. Pitong pagsusuri ng mga batas. Ang Presidente ay may kapangyarihang suriin at pirmahan ang mga panukalang batas na ipinasa ng Kongreso bago ito maging ganap na batas.